Magandang araw sa inyong lahat. Nakakita na ba kayo ng buhawing apoy? Pag-ulan ng higanting tipak ng yelo? O pagsalakay ng milyon-milyong mga peste?
Literally come alive debris taken last year.
Mayflies are covering me right now. It's like a storm of
Ilan lamang yan sa mga hindi pangkaraniwang phenomena na nangyayari sa ating mundo na ating tatalakayin ngayon at marami pang iba. Kaya pindutin nyo na ang subscribe at bell icon dahil dito sa The Great Maharlikans, laging lamang ang may kaalaman. Number ten, pag-ulan ng higanteng yelo. Lahat tayo ay siguradong nakasaksi na ng mga malalakas na ulan at bagyo sa ating mundo. Pero paano kung mga higanteng tipak ng yelo ang papatak sa bubungan mo? Ito ang tinatawag nilang giant hailstorm, isang hindi pangkaraniwang phenomena na nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo. Nangyayari ito kapag mainit ang panahon at biglang may namuong super typhoon. Sa sobrang bilis ng bagsak nito mula sa kaitaas-taasan ay siguradong matinding pinsala ang idudulot nito sa ibaba. Imagine mo na lang kapag na-stuck ka sa gitna ng ulan habang nakapayong at biglang ganito ang pumatak mula sa kalangitan. Abay para kang tinamaan ng bulalakaw. Number nine, Daang Libong Mga Ibon. Malamang ay nakakita ka na ng ibong isang grupo kung lumipad, pero malamang hindi ka pa nakakakita ng ganito karami. Ito ang tinatawag nilang murmuring of starling birds at isang unusual phenomena sa mundo kung saan ang mga libo-libong ibon na ito ay sabay-sabay at sobrang synchronized kung lumipad. Kung titignan mo nga sila sa malayuan ay para silang mga salot ng mga insekto na kalimitan mong nakikita sa mga horror movies. Marami nang naging pag-aaral ang isinagawa upang alamin ang dahilan ng kanilang nakakamanghang behavior na ito. Pero magpasa hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong palaisipan sa mga eksperto. Number eight, Buhawing Apoy. Talagang terrifying kapag nakakita ka ng isang buhawi, lalo na't alam mong kaakibat nito ang matinding panganib at pinsala sa tao. Pero paano kapag nakakita ka ng buhawi na may halong apoy?
Totoo ang nakikita nyo. Ito ang tinatawag nilang fire tornado. Nangyayari ito kapag sobra ang init ng panahon at biglang may namuong malakas na thunderstorm. Sa lakas ng hangin na may kasama pang hazardous substance at sobrang init na siya namang nagko-cause ng wildfire ay siguradong ganito ang ibubunga nito. Ayon sa pag-aaral, ang mga fire tornadoes ay hindi gaanong nagtatagal pero mas matindi naman ang naidudulot nitong pinsala kumpara sa conventional na buhawi. Number seven. Libo-libong dikya. Ang mga jellyfish ang isa sa pinakamagandang nilalang sa mundo. Pero sa likod ng kanilang inosenteng itsura, may mga ilan dito ang nagtataglay ng nakamamatay na kamandag. Pero may isang hindi pangkaraniwang fenomena sa bansang Palau ang dinadayo ng mga turista dahil sa migration ng libo-libong jellyfish. Ang kagandahan dito, kahit na napakarami ng kanilang mga bilang ay itinuturing itong harmless sa mga tao. Ayon sa pag-aaral, ang mga jellyfish na narito ay mga uri ng naligaw at natrap lamang sa lawang ito, dahilan para humina ang kanilang mga sting at hindi mapanganib kung ikukumpara sa mga nasa malawak at malalaking parte ng dagat. Number six. Peste ng mga insekto. Aminin natin na nakakairita ang mga langaw, lalo na kapag naiistorbo tayo sa ating ginagawa, sa pagtulog man o habang kumakain. Pero may isang pambihirang fenomena sa U S kung saan pinuputakte ang mga residente ng milyong-milyong mga mayflies.
Literally come alive to breed. Little guy flaps his arms to shoo them away. Good luck with that. A giant swarm of mayflies invade a gas station in Alabama.
Ito ay isang uri ng insekto na hindi naman harmless pero grabe ang stress at problemang naidudulot nito. Isipin mo na lang kapag napuno ang kwarto mo o kaya kusina ng ganito. Ayon sa pag-aaral, twenty-four hours lang ang lifespan ng insektong ito pero ginugugol nila ang mga oras na iyon sa pakikipagtalik. Ang isang mayfly ay kaya umanong mangitlog ng hanggang tatlong libo, kaya naman ganun na lang sila kadami kapag sumalakay. Bukod dito, kapag namatay ang mayfly ay naglalabas ito ng mabahong amoy na lalong nakakapagbigay ng irita at stress sa mga taong naapektuhan nito. Mga kaibigan, huwag kayong aalis dahil tiyak na bibilib kayo sa ating number one. Number five. Supercell. Nakakita na ba kayo ng ganito?
Ito ay isang pambihirang phenomena na totoong nangyayari sa mundo at tiyak na aakalain mong isang serye sa pelikula dahil sa nakakatakot at mala-Armageddon nitong itsura. Ito ang tinatawag nilang Supercell Thunderstorm. Ayon sa pag-aaral, napakadalang lang mangyari nito. Pero once na nabuo ang supercell ay tiyak na magdudulot ito ng matinding hailstorm, mga malalakas at higanting buhawi at iba pang mga bagay na kailanman ay hinding-hindi mo nanaising mangyari. Number four. Red Crab Migration. May isang kakaibang phenomena sa Australia kung saan lumalabas ang milyong-milyong mga red crabs. Ito ang tinatawag nilang Red Crab Migration, isang kakaibang phenomena na nangyayari sa bansang Australia pagsapit ng mga buwan ng Nobyembre hanggang Disyembre. Ayon sa pag-aaral, ang mga red crabs na ito ay naglalayag upang mangitlog at manganak sa kalapit na dagat at tinatayang nasa isang daang milyong red crabs ang dumadaan dito taon-taon. Isang kakaibang phenomena na hindi basta-basta nasasaksihan sa mundo. Number three. Pintuan ng Impyerno. May kakaibang phenomena sa Turkmenistan ang binansagang The Door to Hell o ang pintuan papuntang impyerno. Tignan nyo ang hukay na ito na patuloy na nag-aapoy umulan man o bumagyo. Ayon sa mga nakadiskubre nito, hindi namamatay ang apoy nito simula pa noong nineteen seventy-one kung kailan ito unang natagpuan. May lalim itong thirty meters at may lapad na seventy-six meters. Pero sa kabila ng nakakatakot na bansag sa hukay na ito, naging instant tourist attraction ang nasabing lugar nang mailabas sa publiko ang patungkol dito. Number two. Kulay Rosas. Kapag nakakita ka ng anyong tubig, mapadagat man o lawa, ang iisipin mong kulay nila ay berde o asul. Pero kakaiba ito. Ito ang tinatawag nilang Pink Lake na matatagpuan sa bansang Australia. Base sa mga pag-aaral, naging kulay rosas ang nasabing lawa dahil sa matinding konsentrasyon ng asin sa lugar. At ang ating number one, kumikinang na dagat. Malamang napanood mo na ang pelikulang Avatar kung saan makikita ang kanilang kumikinang na magical place na kung tawagin ay Pandora. Well, tignan nyo ang dagat na ito sa Maldives.
Wow. Oh my goodness.
Malamang mapapaisip ka na edited ang mga videong ito pero nagkakamali ka dahil totoo ang nakikita nyo. Nakakamangha nga namang tignan at halos imposible nga kung tutuusin dahil natural na kumikinang at umiilaw ang nasabing dagat. Ayon sa pag-aaral, ang nasabing dagat ay madalas tambayan at bisitahin ng mga tinatawag nilang bioluminescent planktons, isang uri ng marine organisms na maihahalintulad mo sa mga alitaptap.
Oh, wow. Oh my goodness.